Ito pala ang gustong mangyari ni Coach Steve Kerr sa Golden State Warriors. Ito ang dapat mong malaman. Pero bago yan mga idol, eto muna. Kabilang ngayon sa mga magiging sakit sa ulo ng Celtics ay itong Philadelphia seventy-sixers. Lalo pa silang lumakas sa pagkuha nila kay Paul George ng L A Clippers. Ang problema kasi kapag marami kang star player sa isang kupunan ay kung paano ba nila i-manage yung kanilang mga oras, especially yung minuto at ang bola. Ayon kay Paul George, hindi niya dedisturbohin sina Joel Embiid at si Tyrese Maxey sa kanilang ginagawa at siya yung mag-a-adjust at pwede nga raw na maging late scorer siya para sa kanila at siya nang aasikaso sa scoring sa clutch mga idol. Hindi lang si Paul George ang nadagdag sa kanila kundi itong nagbabalik na si Andre Drummond. Alam natin gumanda itong kanyang laruan, parang nanumbalik ang kanyang galawan, ang kanyang performance nung siya'y nasa Pistons pa. Yan mismo kanyang ginagawa mga idol nung siya'y nasa Chicago Bulls, nag-improve siya at umabot pa nga sa punto na hiningi niya ang starting position ni Nikola Vucevic. Ayon naman kay Andre Drummond, kabilang siya sa mga magagaling na rebounder sa N B A ngayon at yan ang kanilang bentahe naman laban sa ibang kupunan. Kaya siguradong magiging balaki din itong Philadelphia sa plano ng Boston Celtics na depensahan ang kanilang titulo. Hindi rin magpapahuli ang Golden State Warriors sa mga nagpa-practice ngayon. Sabay-sabay silang nagsasanay para sa panibagong N B A season at ang espesyal ay nasa Hawaii sila ngayon. Sa isang panayam kay Coach Steve Kerr, heto ang kanyang gustong mangyari sa Golden State Warriors. Alam naman nating nasa kanila ang best shooter sa N B A, subalit nais pa palang dalhin ni Coach Steve Kerr ang kanyang mga manlalaro, ang buong kupunan sa next level. Ayon kay Steve Kerr, I want Andrew Wiggins shooting six to seven three-pointers per game. Hindi lang si Andrew Wiggins, kundi gusto niya rin si Brandin Podziemski, si Moses Moody, si De'Anthony Melton. Lahat ay gusto niyang tumira ng tres. Gusto niyang maging high volume three-point shooting team. Grabe, yan ang plano ni Coach Steve Kerr. Gagawin niyang tirador ang lahat ng kanyang mga manlalaro. Ika nga sabi nila, kung hindi mo kayang pasukin, aba, pwede mo na mga tirahin palabas, paulan na ng three-pointers. Kung tanda nyo pa, yan mismong ginagawa ng Golden State Warriors way back two thousand fourteen two thousand fifteen. Lahat ay tumitira ng tres. Yun ang kanilang malaking kalamangan sa kanilang kalaban. Ngayon, yun naman mismo ang kanilang gagawin muli. Si Kevon Looney nagpapayat at inamin rin niya na sa mga workout na ginagawa niya, siya'y nagsushoot ng four hundred three-pointers. Grabe ah, sa workout niya mga idol, ganyan karami ang kanyang pinapakawalang tres. Maging si Looney, sasama na sa pagiging sharpshooter sa Golden State Warriors.